Mahilig ka rin bang mamili sa palengke? Panoorin mo ang video na to para hindi ka madaya ng mga tindera. Kasi nga mga Lodi, no, meron pong mga ilang tindera sa palengke na nandaraya po talaga ng timbang. So kanina kasi mga Lodi, no, ay bumili po tayo ng mga gulay at bumili po tayo mga Lodi ng kamatis. Ayan, ang sabi po nung tindera is 20 pesos ang guhit, no? Pero nung tinimbang po niya, nakita ko po, ayan lang po yung timbang niya. At ang sinisingil po sa akin ng tindera ay 60 pesos kasi tatlong guhit daw, mga Lodi, no? Pero wala pong tatlong guhit yung timbang. So paano nga ba natin malalaman kung ilang guhit, no, yung timbang ng ating binili kapag ka po ganito yung kanilang timbangan, no? So kasi marami pa rin pong tindera sa palengke na ganito po ang ginagamit sa kanilang timbangan, no? Imagine mga Lodi, no, ganyan lamang po yung timbang ng aking binili. Yan, pakita ko po sa inyo, ayan. So makikita nyo, hindi po siya umabot sa 1/4. Ayan, no? No, pagka po kasi ganyan, dalawang guhit lang po yan. Dalawang guhit. So supposedly 40 pesos siya, pero ang sinisingil sa akin ng tindera ay 60 pesos, mga Lodi. So ganito po yan mga Lodi, no? Kasi pagka po sinabi ng tindera, 20 ang guhit. Pag sinabi pong 20 ang guhit, ibig sabihin nun mga Lodi, ang isang kilo nun equivalent sa 200 pesos. Kasi po, ang isang guhit na tinatawag nila is equivalent po yon sa 100 grams. Ngayon mga Lodi, dito naman po sa timbangan, kapag ka po ganito yung timbangan, no, nagamit ng mga tindera, mga Lodi, no, makikita po natin meron po yung mga maliliit na guhit, no. Ayan, bago mag 1/4, bago mag 1/2, no. So mga Lodi, yung mga guhit po na yan mga Lodi, no, bago po yan makarating ng isang kilo, no, meron po yung total na 20. 20 na guhit, no. So ibig sabihin mga Lodi, no, yung isang guhit po niyan, no, kasi yung isang kilo is 1,000 grams. Okay? So ibig sabihin yung isang guhit niyan, kung yung 1,000 grams is i-divide natin sa 20, lalabas 50 grams ang isang guhit. So mga Lodi, kapag ka sinabi po ng mga tindera na isang guhit ang iyong bibilin, dapat po dalawa, no? Yon, isa, dalawa, no? May dalawang kudlit po dapat yung inyong timbang. Ganito. Yan, ganyan. Yan, dapat po ganyan. Dalawa, nasa dalawa, no? Kasi mga Lodi, no, yung 1/4 po, ang total po ng 1/4 is dalawa at kalahating guhit. Okay, kasi meron siyang limang guhit. Okay? And then, yung kalahating kilo is total ng limang guhit. Kasi meron siyang 10 guhit. Okay? So, I hope mga Lodi, no, Naintindihan nyo, no, kapag ka po kayo ay pupunta sa palengke at bibili kayo ng inyong mga kailangan, no? Pag sinabi po ng tindera na ang guhit, mga lodi, no, ay 10 piso ang isang guhit, mga lodi, no, dapat i-check nyo yung timbang, mga lodi, dun sa kanilang timbangan kung ito ba ay 100 grams. No, kung kayo bibili ng dalawang guhit, dapat 200 grams ang makikita nyo doon sa timbangan, no? So, maraming beses na po ako naka-encounter ng ganitong tindera, mga lodi, no? At yun nga, kanina nga naka-encounter ulit tayo, kaya naman sineshare ko po sa inyo, no, yung kaalaman na ito, no, baka sakali pong meron pang hindi pa po nakakaalam nito, no. So importante na malaman natin ito para naman hindi po tayo madaya sa ating pamimili, lalo na napakamahal po ngayon ng mga bilihin. Okay, huwag mong kalimutang i-share ang video na to para naman malaman ng mga kapwa natin. Thank you!